Dito ka. Tay, dito ka na, ikaw na muna.
Okay, tay.
Ikaw na dati. Si mama na.
Sira na yung ano ni tatay ah, yung meniscus ni tatay sa ano.
Mamaya na sir.
May x-ray to?
Pasok ka dito, ma.
May x-ray kay tay?
Na-X-ray ko pero walang diferensya.
Asan na yung x-ray? Hindi, meron yan. Hindi nga kayo makalakad eh.
May
Pasok po kayo, upo kayo
Hindi,
dala ka ba x-ray niya?
dun.
walang ko sa X-ray eh. Walang resulta. Dalawang beses ito in-X-ray.
Wait. Ako babasa. Asan na? Sa x-ray.
Dala niya x-ray niya?
Wala akong dala.
Ano dala x-ray? Ang nangyari kasi dyan, pre, ganito kasi itsura ng tuhod, oh. Sasabihin yan, walang ano, walang sira. Pero, ikaw alam mo sa sarili mo na hindi ka makalakad na maayos, na masakit. Ganito kasi yan tayo. Ayan ang x-ray ng tuhod.
Oo.
Alam niyo yung sakit ni Erap sa tuhod? Napupudpud to, nagdidikit. Kaya ang itsura ng lakad mo, parang bumibika ka.
Oo.
Kaya pag dinidiinan mo, nagtatama kagad to dito. Sa medial.
Hindi, nung sa x-ray, di ba? Buto sa buto na.
Oh, sabi ko sa inyo, itay.
Mm.
Sabi niyo wala.
Buto sa buto.
Hindi, in-X-ray ito, wala sila nakita ang diferensya dalawang beses.
Pag buto sa buto na kasi. Ayun nga, yun, buto sa buto.
Buto sa buto na.
Dapat nga yan may allowance.
Oo, ayan, oo.
Kita mo may allowance, hindi magkadikit.
Kasi pag nagkadikit na yun, masakit.
Oo.
Ganun din sa akin siguro.
Oo.
No?
Ganon yun, tay. Kaya nga gusto kong makipakita nyo sa akin yung x-ray nyo.
Mm.
Kasi ang tunay na tuhod, pag in-x-ray mo, ganyan. Meron tinatawag na, oo, allowance.
Yun ang normal. Yun ang normal.
Once, yung nakita nyo kay tatay, dikit na.
Dikit na dikit na.
O, wala na. Ang mangyayari niyan, pag diniin niya niya,
Mm.
Ngayon, maano lang yan. Hindi ko na masusolusyonan yun. Maano lang yan. Hihina lang yung pain, pero hindi na maipapangako yung ano, yung gagaling ng tuluyan.
Mm.
Pag kasi wala na tayong meniscus, ang tinatawag, paglakad niya, siyempre, minsan makatapa ka ng ano, kaya maling hakbang lang, nadiinan mo ng konti, dudulas na naman yun. Kasi wala na siyang stopper. Meron, ito yung sinasabi, ito yung part ng tuhod, mami, oh.
Mm.
Meron tayong tinatawag na meniscus, yan oh, ganyan oh, sa tuhod.
Mm.
Tingnan mo, kung mapapansin mo, may space. Pag buto sa buto na, nagtatama, siyempre, pag dininan mo, meron tayong tinatawag na ACL at PCL, matatamaan yan. Ah, nasakit yun.
Masakit na.
Yan ang iniinda nyo ngayon, tay. Dapat pinakita nyo yung x-ray sa akin para nalaman natin kung...
Eh, matagal na anak tong X-ray nito. Siguro mga 6 years na. Matagal na to.
Ay, walang bago. Eh, tignan natin kung ano may tutulong ko. Sige, ka kay tay.
Ayun na, marirepair yan.
Tignan natin kung ano may tutulong ko dyan.
Sombrero mo na, tanggalin mo.
Bakit?
Sombrero siya, ay.
Hindi, hindi.
Sombrero lang mo.
Super tayo.
Kunan nyo kayo. Yan.
Nagsuot kayo ng ano, napakaluwag naman. Diyos mio, Marma.
Maluwag. <laughs> Ano lang yan yung suporta.
Ano ba? Ang luwag kayo.
Matagal na yan.
Maluwag, maluwag pa sa ano to eh. May anak na 15 eh. <laughs>
<laughs> Ang dami dumi.
Oh, kita nyo oh. Nag-letter sina. Oh, mapapansin mo nag-letter sina. Kaya hindi mo yan maano, mawawala lang yung sakit niyan pero hindi natin hindi na masusolusyonan yan. Ito si Erap, napakayaman. Hindi mo yung lakad, gano'n oh.
Sakang.
Ganon. Kasi nga, ayaw niya ipa-opera na ano eh.
Ay.
Nag-letter sina oh.
Traffic yun. Kami
Tay, mababawasan lang yung sakit nito. Pero hindi natin to talagang ano. Mas magandang sabihin ko sa inyo yung totoo kasi kita nyo naman, may mga pyesa to sa loob na hindi na naibalik.
Na ano na.
Nasira na ng tuluyan. Kung mapapansin nyo, pag ginaganyan ko yung tuhod nyo, kita parang may mga buhangin.
Naglagit na.
Meron. Iuusog ko lang to. Tapos mag-ready kang bandage, Roy. Bibigyan kita ng free bandage.
Tara, Herman ko. Tsaka Jai.
Trabaho ko yan si Loloy eh.
Doon nga sana dapat pupunta sila kay ano.
Naka-vlog ba yan?
Siyempre, hindi ko naman kilala yun eh. Yeah.
Hindi makikita kami sa vlog.
Yung ano kanina, galing yun doon ah. Tawag na yun, si Mang...
Mang Repro.
Galing na yun doon. Yung spacing nito, hindi nila kinukonsider na bali. Kasi nga, hindi rin nakikita sa ano yung... Nakita niyo yung spacing na pinakita ko sa inyo? Yun ang tamang tuhod.
Nawala na siya ng clearance, no?
Oo.
Sumikip na siya.
Pag buto sa buto na kasi nagtatama, eh siyempre may tinatawag tayong ACL at PCL. Pag inipit mo sa buto sa buto, ang sakit nun.
Kaya nahilutin din yung dalawa.
Tingnan mo nga, tay.
Dati?
Tignan mo kung ano mas mainam kaysa ngayon.
Bawasan ba?
Check mo. Sa yung tungkod ni
Ay.
Hindi, nakakalakad naman ako ng walang tukod eh.
tatay, gabay. Sige.
Nakakalakad ako ng walang tukod.
O, ano mas mainam?
Mas mainam ngayon kaysa Yung isang tuhod ba, walang sakit?
Oh. Yun lang magagawa natin. Mababawasan talaga yung sakit. Pero hindi natin maipapangako. Siyempre, may mga lakad tayo. Baka makatapak tayo ng tsinelas lang din, ganyan. Malilinsag. Babalik kasi. Kasi yan, pansamantala lang yan. Kasi nga gawa ng wala na sa ano yan.
Buto sa buto.
Wala sa level.
Hindi ko naabot.
Oo, yung clearance niya ubos na. Dapat yan talaga, gaya ng sinabi ko.
Hindi yung sakit na.
Eh,
Eh, naman.
Sige na sunod.